Dating Dabarkads may inamin patungkol sa Eat Bulaga, Anjo dapat mahiya dito. Eat Bulaga, maglalabas na ng public statement sa mga susunod na araw. T V J management kumilos na, tuturuan na ng leksyon si Anjo Yllana. Ito na nga ang pinakahinihintay ng mga legit Dabarkads, team online man, team bahay o team abroad. Dahil pinag-uusapan na nga ng T V J management, o ng management ng Eat Bulaga, ang mga gagawing hakbang nila laban kay Anjo, dahil sa sinimulan ni Anjo na paninira sa Eat Bulaga at ilang mga Dabarkads. Na matatandaang kung napanood nyo na nga ang mga nauna nating video mga Dabarkads at mga ka-highlights, ay alam na ninyong bukod sa Dabarkads ay may iba pang ang siniraan nitong si Anjo, at ginawa ng issue. At sa mga susunod ng mga araw, ay dapat na nga nating abangan ang paglalabas ng statement ng Eat Bulaga at ng T V J Productions dito, at kung anong hakbang nga ang gagawin nila laban kay Anjo. Sa katunayan nga, ay sa interview ni Miss M J Marfori kay Dabarkads Ryan, ay napag-usapan nga dito ang mga isyong binabato nitong si Anjo sa Eat Bulaga at mga Dabarkads. Na kung saan nga, ay natanong dito si Dabarkads Ryan, patungkol sa mga sunod-sunod nga daw na chismis na pinapakalat laban sa mga Dabarkads at dating Dabarkads, at kung paano daw sila nagtutulungan laban sa mga pinapakalat na isyu na ito. At ang naging sagot nga dito ni Dabarkads Ryan, ay all for one pa rin nga daw sila patungkol dito, at nananatiling isang solid team. Dagdag pa nga dito ni Dabarkads Ryan, na sa pagkakaalam nga daw niya, ay gumagawa na daw ng mga hakbang patungkol dito ang management ng Eat Bulaga, pero, hindi na nga muna niya pwedeng sabihin pa sa ngayon, ang iba pang detalye patungkol dito. Na kung saan ay sinabi nga nito na, well, you know, as far as I know, the management is taking the necessary steps. But further than that, I have no more comment. Hindi pa nga natapos dyan, dahil dagdag pa nga dito ni Dabarkads Ryan, na ang mundo daw natin ngayon, ay may karampatang aksyon sa mga bagay.
Na kung saan nga, ay mukhang kumikilos na nga ang buong management ng Eat Bulaga, para sa gagawin nilang hakbang patungkol dito. At kung kailan nga yan, ay yan nga ang dapat nating abangan. Dahil matatandaang, maging ang mga netizens, ay talaga namang gustong makasuhan nitong si Anjo, dahil nga sa walang tigil nitong paninira. Na napag-usapan pa nga sa isang article mula Bandera, ang kagustuhan nga ng nakakarami na makasuhan nitong si Anjo, para nga naman daw maturuan ito ng leksyon. Na kahit nga sa ginawa nating poll voting noong Martes November eighteen, ay mas madami nga ang pumili at mas gustong makasuhan nitong si Anjo. Dahil makikita ngang ninety-one percent ang mas gustong makasuhan si Anjo, at mayroong nine percent naman ang pumili ng hindi. As of ten A M ngayong Miyerkules November nineteen. Kaya naman, ay dahil nga sa sinabi ni Dabarkads Ryan sa kanyang interview, na gumagawa na nga daw ng hakbang ang management ng Eat Bulaga laban sa mga paninira ni Anjo, ay paniguradong marami nga ang mga matutuwa dito, at kung kailan nga yan, ay yan nga ang dapat nating abangan. Na matatandaang hindi nga man lang natitinag ang Eat Bulaga sa ginagawang ito ni Anjo, at tuloy pa rin nga sa pagtulong araw-araw sa Eat Bulaga, at hindi nga lang yan, dahil nito nga lang Sabado November fifteen, ay muli na naman ngang nagbigay ng tulong ang Eat Bulaga sa mga nasalanta ng bagyo. Nauna na rin nating napag-usapan. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At ang concert ng Clone sa December three, ay isa din ng paraan ng pagtulong ng Eat Bulaga, dahil ang kikitain din na sa concert na ito, ay muli nga nilang itutulong sa mga nasalanta pa rin ng bagyo. Samantala, sa ngayon nga, ay unti-unti na ngang lumalabas ang sabihin na nga nating kasinungalingan nitong si Anjo Yllana, dahil nga sa mga hindi nagtutugmang mga sinasabi nito sa kanyang mga interview, at sa kanyang mga videos.
Gaya na nga lang ng isyo na pinag-force resign daw itong si Anjo sa Eat Bulaga, pero kung titignan nga sa sarili niyang interview noong twenty twenty, ay siya nga mismo ang nagsabi na umalis siya sa Eat Bulaga at tinanggap ang offer ng isang noontime show noon. At ang matatandaang naging sagot ni Kris Aquino kay Anjo Yllana, sa paratang nga nito kay Kris patungkol sa akusasyon nito ng two-timing, na makikita nga sa I G post ni Kris Aquino na ito. At ganun din naman sa article mula Inquirer dot net, na kung saan ay mababasa nga ang naging sagot dito ni Kris Aquino, sa akusasyon ni Anjo sa kanya. At syempre, ganun na rin nga ang pangarap daw nitong makabalik sa Eat Bulaga, dahil namimiss daw nito ang pag-host sa Eat Bulaga, at ang tinawag pa nga niyang samahan ng mga Dabarkads na namimiss din daw niya, na ibang-iba nga sa mga pinapakita nito ngayon. Kaya naman, ay talaga namang nag-viral ang interview kay Jimmy Santos ni Tony, na isa din namang Dabarkads noon, na talaga namang umani nga ng papuri mula sa mga netizens, dahil nga ayon sa mga netizens, ay si Jimmy Santos nga ang sumasalamin sa pagiging tunay na Dabarkads, kaibigan at isang magandang halimbawa, na pinagkumpara pa nga ito ng mga netizens kay Anjo, na talaga namang walang-wala nga ito kung ikukumpara kay Jimmy Santos. Na kung saan, ay makikita nga kung gaano kamahal at nirerespeto ng mga tao si Jimmy Santos, na ilan nga lang ito sa mga comments ng mga netizens. Lalo na nga nang sinabi na nga ni Tito Jim ang patungkol sa Eat Bulaga, na hindi naman daw siya umalis sa E B, dahil nandyan pa rin daw siya, sadya lang daw na senior na siya, at hindi na siya pwede sa mga takbuhan. Kaya naman kung titignan nga, ay lagi ngang game si Tito Jim na mag-guest sa Eat Bulaga tuwing may importanteng okasyon.
Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?